Baka naman, no? Di umano, eh may kinalaman yung tahimik lang. O diretsuhin ko na mga kababayan ko. Diretsuhin ko na para may, uh, may, may kalinawan tayo. May kinalaman ka ba dito? Di umano, Senator? Meron ka bang tinatago na tahimik lang? Abay, malalaman na ng taong bayan. Kaya todo protekta rin ba yung dating senador na di umano ay uh, protektor ng mga dot hindi mapaipa-impeach mga kababayan? Ayan ho ang pinakamagandang tanong ko dito. Kasi baka mamaya tahimik lang mga kababayan. Kasi sa kanta, sumisipa daw ang gawa. Hindi sumisipa rin ba ang kita? Ay, malalaman natin dito yan. Tuloy.
Meron pa.
Protektahan.
Meron pa.
Sino pa po?
Mark Villar. Cynthia Villar.
Oh! Si Mark, tahimik yan. Sumisipa ang gawa para sa tao. <laughs>